Malakad tayo, pauwi. Ito muna tayo, guys. Gabi na. Napit na madilim. may uwak uwak parang probinsya lang itong Malaysia parang nasa Pinas lang ako ay kumakain pala may pagkain pala huli na naman gusto ko na naman umuwi iba? parang nasa pinas lang iba lang mga bahay sobrang laki I'm walking walking binah desa natin <laughs> eh nak ampok nama dia eh layo pa may ikot kasi ako minsan-minsan <laughs> lang to akad tayo ako uwi tuyok-tuyok pa ko So that's all guys, thank you for watching, bye bye and God bless.